Hey guys. Nandito kami sa bukid. Lian. Nanguha kami ng coconut. Buko. Dira, dira. Lian, dira, Lian. Huy, come here. Yan si Lian, guys. Wah.
Then I have another coconut.
Lian!
Wala rin nadalhan ni mong chinilas na.
Oh, kumukong muna.
Ha?
Kumukong. Ay, Mami Faith, ang sexy.
She likes
Nakagala sa farm la ni Ate Claire.
Welcome to the bukid. Hacienda of
Yung ano, son ni Brother Paul, guys.
Bag.
Batanggala. Mo, Aiki. Oh, mukha ni Brother Paul. Brother Paul. Ah, oh. <laughs> Ay, King. Ba, King, King. Ba, King, King. Ba, King, King. Masaya ba na siya dayon? Ba, King, King. Masaya ba siya? Ano ako makita? Ba, King, King. Kuan ka na siya nga pagkabata. Kanang happy, happy gulaki ra ba?
Gani, sus.
Ba, King, King. Ba, King, King. Guys. Brother Paul, nanak. <laughs> Dali. Sumgoy.
Yon! Paghulog og isa ka buok. Sapula na to kung hinog na ba? Something do not careful.
Ayesha, look sa Ayesha.
I don't
Kuan kayo, behave kayo. Girly kay kanang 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 dalaga kag dating ba?
Dalagang Pilipina.
Dalagang Pilipina. Gwapa man kay Ayesha ngo.
Okay ra ka?
Ayesha. Uy. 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 <laughs> Tikig. Uy. Si Agaw.
Nabuak ka biyang kuan?
Cutie Alicia.
Oh?
Spriggy oh. <laughs>
This is your first time, yeah?
Ah, ikaw.
Unsa gitanom nimo Yeah, karon punong.
Wala ra, wala ra.
Pagulit si kono no. Elian mo That's a love.
There they come, there they come.
Lian, ayaw lian ha.
Baby have a
Ah! That's coconut, buko.
Ay, mahal mahulugan pa ka dre.
Ayun na, later na, later.
Ay sa te.
Ayasa.
Kuan sana to isa. Okay, yun kay ko.
Si kuan isa.
Asa man ko mangihi ani ron?
Yeah. Ay-
Dito raw sa bukid. Uy, Lian, wala si Lian. Kay mangihi ko. Dalawa na dagan na siya.
Ayaw na siya pila.
Da ko kay Andra. Tala video si Lian, video si Lian lang.
Lian. Oh, hakota Lian, hakota. Hakota tanan diri Lian.
Dire Lian ah.
Oh.
Very good ah, kakusgana oy.
Yeah.
Wow. Come on, Lian.
Wa mo na tsinelas ng bata oy.
Nagbalik kayo diri pohon, ma'am. Balik tag diri maing para makakuan man siya dito.
Dalo gi ako magtang mama bisan unsa ka kalaya ganahan siya madto.
O sa imong kuan.
Thir- only thirty minutes.
Ugma pwede man gud ta makakuan ugma Domingo. Human simba.
Para makita niya ang rubber dito nang. <laughs> Dalawa.
<laughs> Das.
Yes, yes, that is what we call amorsico.
What?
Amorsico, that is amorsico.
Amosico. Yeah, the plant.
Yeah.
<laughs>
Yeah, yeah.
Dito ta magkuan oh, pwede lapo.
O dito ta.
Malingaw na siya guys.
Mo na ipatiwas ni Mama
Mo na
Gahakot.
Love.
yung ganahan mga bukid, mga probinsya.
Oh, kanay pa rin. Naghakot no. There.
Diri ta, diri ta. Dahan kami. And this one, that is cassava.
Huh? What's cassava?
It's a root crop.
It's good?
Yeah.
It's like uh, sweet potato.
Ah.
Si Madam oh. Ari ng hacienda.
Ala, mahulog ka na na.
Mm. Asa nga lang Facebook, Marie Claire?
Ah.
Ayan guys, sa na gusto magpala.
I-flex ang account link ba?
Si i-flex. I-share.
O, ikaw, ikaw na bang follow?
Ah, follow guys.
Dikitan niyo to, dikitan
Sa Facebook manggod, Facebook manggod nimo ako YouTube manggod ko.
Dikit sa, sa, sa Facebook kasi yung Mami Ling. Guys, dikitan niyo guys kung gusto niyo magiging ah, ano?
Wala man ko. Engagement. Ano to? Star senders to active to mag-star.
Super, superstar singer talaga ako.
Mag-send ng star. Hi gaw. Musta man nagda namin naka natanggap pera sa politician?
Ay, la! Di ba naman si bangka dito?
Wala pa.
Ipagawas na, makaliko na sila.
Sa man kaniyan libang ka goy.
Ha?
Baking king. Baking king. Baking king. Baking king. Ano gina na siya basta kanta ko baking king.
Baking king.
Baking king. Baking ano na ano kada yung ulo sa baking king.
Nga naman si Baking usa din ay baking king.
Ay king. Baking king.
Ah, ba
Baking king. Baking king. Baking king. <laughs> John Paul.
Kasi na yung data.
Baking king. Ha?
Nay data. Pakunik ako be kay mag-live smash manang para pa may ma-upload.
Niya no ni Jens kusog ang sanang ni Jens ang internet.
Eh na siya. Pakunik ko data.
My love.
Ko slipper ay king hadira ka king.
Claire want to connect your data.
Hot hotspot?
We will do a TikTok dance.
Hotspot.
Okay.
Come here, Aiki! Back to mommy.
Dili mo na ako kay Ki, dirty.
Oh, later. No.
Ah, buga man.
Oh, gata man.
Wait, shit.
No, I no no no. It's I I type wrong.
Ah, gabi, gabi. Kadaog ako ba?
Wait, I can do.
Kakadaw gani ko. Sige, sige.
Yeah.
Uy. Kadaw gani ko. Baking king. Baking king.
Bakit nga ba mahal kita kahit na may mahal ka ng iba?
Baking king. Ba
Ba't nabaliw na baliw ako sa'yo?
Yeah, make a TikTok. What the hell are you saying?
Hanggang kailan ako magtitiis? Bakit nga ba?
Crazy.
Mahal kita.
Sige kanta.
Sige lang.
Magbagyo dito kalitan. Ah, pasi.
Ah, gaya po siya. Yung sinayawan niya.
Dali sayaw diri ka nice oy. Oh, talented man kayo.
Mo. Okay.
Yan.
Nasa in ko na basta makuan ka na ma.
Anayer pa dato mga pagmangko ni mga talented kayo mga kita wa tay mga talent.
Mangga kay wa tay matuko.
Baking king, baking king, baking king.
Baking king. Baking king. Baking king. Baking king saya. Baking king. Baking king.
Baking.
Manganta talab ha. Kanang murag idown siya kung taas nga tawon. Okay. One.
Apil to yan.
Bak, kanta ta ha. Mag maglipsing jud ta.
Asa gani ang kanta?
Bakit nga ba? Bakit nga ba mahal kita kahit na may mahal ka ng iba? Ba't nabaliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita?
Daddy, give give Daddy Dan some chair.
Take two. Tarunga to. Take two.
Take to. Kanang bugnaw kay tigog ba kanang pinakurog ba tabangi ko.
Nabi tingog.
Pinak naa jud kay wala na
Nasi tingog. Lip sync. Lip sync naman kaka kumanang.
Ayaw paglipsing. Sige ha kanang tinuod jud kanang bugnaw nga kurog-kurog. Okay, one, two. Wala bitaw makadungog diri oh may sige. One, two, three, go. Bakit nga ba mahal kita kahit na may mahal ka ng iba?
Ah, sige, okay. Sige.
Ba't nabaliw na baliw ako sa'yo?
Asa, nagkisi singing. Lagat. Lagat singing.
Hanggang kailan ako magtitiis?
Saiki.
O bakit nga ba mahal kita?
Ah, Saiki. Saiki. Parana mo si Saiki sa sayaw.
O pag pag mag-audition mo, pag siguro naka Ana oh.
Gani.
Ana labo. Ana labo.
May pa si Aiking kay bili ka na.
One, two, three. Bakit nga ba mahal kita?
Di na mo copyright kay.
Ka- bakit nga ba? Ano man to naman ko nagtrending ana katong bakit nga ba?
Di na mo copyright kay yabag-yabag man. <laughs>
Bakit nga ba? Tell me, bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Butong, yay!
Ay, sus ka gentleman sa akong palangga.
Di siya gikuag gikuhaan niya bang ang bangko.
I love you.
How about mine? Where's my chair?
Kam kamami ganggang. Mami ganggang oh.
Kaya si Yen, og si Kyle, og si Manang. Tabaw butong. This is butong. This is butong.
Boko.
Butong.
Why is it called batong?
Butong. Butong. Uy, tayo kayo dyan, no?
Boko butong.
Lagyan na sila mga butong. Tabaw butong.
Uy, hindi ba nga ano yung sa bata?
Pwede na sa bata.
Maganda to sa bata.
Ayan, si Aiki, wa nang ano, pili yan. Kahit anong ipakain.
Niya, binigyan ko ni ano sa kwaba. Cute kayo.
Kahit anong ipakain.
You want to drink?
Water?
No, this is buko.
Lian!
Yes, butong, sabaw.
Sa may ma?
Ano ba ka ni buko?
Thank you. Welcome.
Thank you, Gab. Oh my God.
Si Mana, si Kyle po. Ilugan siya Aiki.
Baso.
Lahi na ni Juno.
Ay, sa kabuli. Ah, katong ka na. Maghimar.
Oh, oh, labo. Lab.
Kyle, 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 Kyle.
Kyle.
Yeah.
By the way. Ay na, nangita ko ni Moy. Ah, sige.
Kamangisog. Di siya papel sa lami. Ayaw, ay, ay, ke.
Lami man pud na imo ha. Lami kayo
Oh, sit down there, oh, ka cute. Sina, sit down na. Si Ashley, oh, John. Si Buntis, oh. Good for sa buntis na. Kanang sabaw sa lubi ba? Gana, ba, good kay na sa kuan, sa buros.
Boros.
Nagbuntis ko sa una, mo na akong ginahinubig. Pag anak ko liyan, ah, galutaw ras tubig, oh. Palimpyo, oh. U T I. Kaya ang buros manggod kuan siya sa U T I.
Nga, mabitaw maka matag busaon nana no. Busaw
Kuan siya kan dili siya gulang no kana.
Lami ang gigulang.
Maot ang gulang na kay man siya aslom-aslom.
Mas ganahan ko sa gulang. Kay tamis pa siya.
Si Buntis, si Ma'am.
Tambal sa kidney kanang wa kay unod ba.
Ay sus, only tong gamay. Ah, sus. Palingkura pa ko.
Ay te. Sa mga oras na uli gabi te?
Last Jess, sunod ra pud me.
Ulan kayo?
Oh, sulan.
Sapsapi lang si ang kuan dyan. Padalon ba sayang.
Saan? Ashley.
Sa balay.
Ilang man tang puy-an dito
Sa balay na, sa balay.
Kaya alas siyete na ko nila mauli.
Las siyete dito sa buntag tutaman.
You want more?
Katong tanan.
Ah?
Usa na ni kabulig daw.
Ash, oh.
Usa gyud ni siya kabulig ra.
Ang ay kay gikan. Dato na.
Ma, sakto ra gyud itong wa unta tanan mauli gabi eh nag pa alas siyete buntag ta kay ikaw man siya sayo atong tulo ka kuan.
Oh, kamo magtagsa mong birth ba?
Oh.
Tulo mo to cottage, tagsa po mo sa isa.
There.
Already kamote there.
Sweet potato.
Tomato.
Potato.
Dayon. In, in that side is corn, you know? Corn.
Lami. Mami, lami, mami, lami.
Asa may lami?
Lami kayo butong.
Ah, lami kay butong.
O, lami kayo na. Oh, lami. Lami.
Mama wants to have a
Lami. Lami. Lami butong.
There's corn already. After how many weeks it will... Yeah. It's okay, let I sit there. Next time you visit here, we'll go there in the next uh, next farm.
Aiki, dili ra Aiki.
Okay. You want more?
You don't have slipper, Aiki. You don't have slipper. Ba king king. Ba king king. Ba king king. Saya nga po nagpanglabay oy. Ba king king. Lami lagi. Ah, Lian. No, no. Ayaw. Ah, dito siya naglangi oh. Ah, cute kayo. Natawa oh, langi kayo siya ni ay mo, mo kong oh. <laughs> Kabulong mo sila oy. Ala, giapil. Ansi, giapil ang bagol na og kut-kut. <laughs> Tawa, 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 tawa yan kinutkutan. Just slowly, not, not too much because we can just like this.
Nay butong ko sila day, nay mga lubi na.
Wala kay mag matay siya nag mag snow.
Ay, nana di.
Iya, kagapil lang ang buko ang ang kuan.
Lami siya.
Napa John? Ano, di ko nang gahi.
Very fresh. Ay, duha ni ka buling, duha ka klase patay na siya. So fresh.
Hindi na siya ganahan og kuan. Share. Kala dyan yung pagkaon nang, mahawiran mo na yung pagkaon. Di na siya, may siya. Di na kay. Na, oh, muna siya.
Murag si Manang.
Amay kaliwat. Naisahan na di ay. Ah, mami daw. Guys, Lian.
Liwat man akong card.
Mo ko mo kay Loy.
Ambot na ni. Las kog liloy, mamalot.
Mamalot. Ay pa.
Ambot lang, ulit agora. Wala ka to, ma'am, ni Tit- Papa John John.
Kat, ano?
Papa John John.
Oy. You want?
Wala na ilain, John?
May magkuha ka be kani oo.
Siyara, siyara, ipakuha John, siyara John. Igaya sa kutsara John.
Gahi man siya kutkot.
Wala na ilang manghod.
Go, go, go.
Wala na ilang linghod. Wala na ilang linghod.
Wala mo kaon sa nas nas lagi.
Ah, okay ra na siya.
Sabaw raman ako katulong.
Come here. Put there. Sit down.
Basa na ka mamalot din.
Ay kabala.
Ay mo paglabaso.
Thanks for watching. God bless everyone. Bye. Mwah.